In all humbleness, sabi ko, baka po pwedeng siya. Kasi you know how much I love him. You know how much he loves me. And I asked, is he my husband? Sinagot directly po, yes. And then I asked, baka pwedeng siya. Tapos sinabi ni Lord, sige, ask anything in my name and I will do it for you.
Namangha ang maraming netizen sa ibinahaging kwento ng newly married na sina Mika Dela Cruz at Nash Aguas nang i-guest sila ni Bernadette Sembrano sa YouTube channel nito. Matatandaan ay kinagulat ng marami ang biglaang pagpapakasal ni Nash at Mika nitong nagdaang buwan dahil ilang buwan ding nanahimik at walang paramdam ang mga ito tungkol sa kanilang relasyon. Kaya naman masaya ang marami, lalo na ang mga fans ng kanilang relasyon, dahil sa wakas ay natuloy sila sa kasalan. Ngunit marami ang hindi nakakaalam na bago ang kanilang kasal ay dumaan sa mabigat na pagsubok ang kanilang relasyon kung saan ay naghiwalay sila ng ilang buwan. Una na nila itong ibinahagi sa kanilang mismong kasal, ngunit naibahagi nila ang buong kwento sa YouTube channel ni Miss Bernadette. Pagbabahagi nila, malaking bahagi raw ng kanilang relasyon ng Panginoon dahil noong dumadaan sila sa matinding pagsubok ay ang Diyos umano ang nagbigay sa kanila ng conviction at mensahe sa mga bagay na hindi nila maintindihan noong panahon na yun. Kwento ni Mika, naging magulo raw ang isip niya noon simula nang mamatay ang tatay niya at tinamaan din umano siya ng autoimmune disease. Dahil dito, pati sila ni Nash ay naapektuhan at hindi naging magandang kanilang relasyon. Dumating din sa punto na dala ng emosyon ay nakipaghiwalay siya kay Nash, ngunit ikinagulat niya na sa unang pagkakataon daw ay hindi kumontra si Nash sa pakikipaghiwalay niya. Paliwanag naman ni Nash, 3 araw daw kasi bago siya hiwalayan ni Mika, nagdasal daw siya at humingi ng tulong sa Diyos na kung kalooban umano nito na maghiwalay sila, hihintayin niya raw na si Mika mismo makipaghiwalay sa kanya dahil hindi niya raw kayang hiwalayan ang aktres. Kaya nung dumating ang araw na yun ay hindi na siya kumontra dahil alam niyang ito ang sagot sa kanya ng Panginoon. Naging mahirap man kay Mika ang lahat, ngunit lumipas ang buwan ay muli silang pinagtagpo ng tadhana. Sa pagkakataong ito ay humiling si Mika sa Panginoon na kung bibigyan siya ng makakasama habang buhay, sana raw ay si Nash na lang dahil alam niyang mahal na mahal nila ang isa't isa. Pagbabahagi pa ni Mika, "I never asked for anything. Always kung ano lang yung will ni Lord. Tas sabi ko, subukan ko kayang magtanong. Sabi ko, Lord, baka po pwedeng siya. Alam naman ni Lord ang laman ng heart ko eh. In all humbleness, sabi ko, baka po pwedeng siya kasi you know how much I love him and you know how much he loves me. Baka naman po pwede na siya. Pero kung hindi, Lord, kahit nag-e-enjoy ako, sobrang saya ko na nagkikita kami lately. Without knowing anything, okay lang po. Please remove him immediately."
Nagising na lang po ako, nag-vibrate yung phone ko. It was him. Nag-message po siya sa akin. "Hello, good morning. I was convicted by the Spirit to tell this to you." Tapos may verse siyang nilagay sa dulo. The verse said, "Yes, ask anything in my name and I will do it for you." But the first word is yes. Sinagot directly, "Is he my husband?" Yes. And I asked, baka pwedeng siya. Tas sinabi ni Lord, "Sige, ask anything in my name and I will do it for you." So then and there po, alam ko na siya na po ang mapapangasawa ko. Hindi rin umano alam ni Nash ang tungkol sa prayer niya nung araw na yon, kaya sobrang na-amazed umano siya sa mabilis na tugon sa kanya ng Panginoon. Kaya naman sa realization ni Nash at Mika, alam daw nilang ang Diyos mismo ang umayos ng lahat para sa kanila at kalooban nito na maghiwalay sila pansamantala noon upang kung dumating man ang tamang panahon ay pareho silang handa at hindi humantong sa hiwalayan ng kanilang pagsasama.